Hi, ako po si Kielee Jiah, ang Wonder Woman Kids. Anak ako nina Arkie, isang matapang na tagapagtanggol ng kalawakan, at Jenny Lee, isang henyo at tagapaglikha ng mga makabagong armas para sa kabutihan. Mula pagkabata, tinuruan nila akong maging matapang, maging matatag, at mabuti ang puso. Pero hindi alam ng lahat, may lihim ako. Ako ang tagapagligtas ng mga planeta sa kalawakan. Ako si Wonder Girl, tagapagtanggol ng mga inosente laban sa masasamang nilalang mula sa kalawakan. Ang unang akala ko ay labanan, Planetang Krystalia. Isang araw, habang nag-eensayo ako ng paglipad, tinawag ako ni Inay Jenny.
Kielee, anak, may problema sa planetang Krystalia. May mga alien na nanghihimasok.
Agad akong sumakay sa aking sasakyang pangkalawakan at lumipad papunta roon. Pagdating ko, nakita ko ang mga halimaw na alien na may tatlong ulo at anim na braso. Hindi ako natakot. Ginamit ko ang aking laso ng katotohanan at kalakasan ng araw, isang kapangyarihang minana ko kay Itay Arkie. Bakit kayo nandito? Tanong ko.
Gusto lang naming makahanap ng pagkain.
Sabi ng pinuno ng alien. Napagtanto ko na hindi sila tunay na masama. Tinulungan ko silang makahanap ng bagong lugar at tinuruan silang magtanim at maghanap buhay. Naging kaibigan ko sila. Ang ikalawang labanan, Planetang Zarnok. Sa planetang Zarnok, ibang klase ang kalaban. Isang dambuhalang robot alien na gustong sakupin ang buong kalawakan. Dito ko ginamit ang aking kalasag ng kabutihan. Habang nakikipaglaban ako, naalala ko ang aral ni Inay Jenny.
Hindi lahat ng laban kailangan ng suntok. Minsan, kailangan ng utak.
Gumawa ako ng plano. Ginamit ko ang mga satellite ng planeta para i-off ang power ng robot. Boom! Napatigil siya! Bumalik ako sa Earth, pagod pero masaya. Muli kong niyakap sina Itay Arkie at Inay Jenny.
Anak, proud kami sa'yo.
Sabi nila, at ako'y ngumiti. Ako si Kielee Jiah, ang Wonder Women superhero girl ng Cagayan Valley, at ito ang aking kwento.